So what's up mga kaswertres, no? Magandang gabi, welcome again sa ating uh, channel, no? So mga kaswertres, sa mga baguhan ay may pakita lang ako sa inyo o review na din sa o review na din sa mga dati natin na followers and na subscribers mga kaswertres, no? So doon sa mga bago, no, na naghanap ng ating guides mga kaswertres, no, punta lang ka sa ating YouTube channel, no? Click yung uh, video mga kaswertres, yan. And then hanap lang kayo kung anong gusto nyo na guide mga kaswertres, no? Meron tayo ditong um, tutorial, no, paano gamitin yung um, yung uh, angle guide natin, no, na binigay, no. Ito yung uh, una mga kaswertres, may views tayo dito na two hundred eleven K. Kasunod naman <clears throat> yung one hundred eleven K na views mga kaswertres, no. So uh, ito ay yung nauna is Tagalog version, is na uh, yung sa ibaba naman is uh, Bisaya version yan mga kaswertres. Yung pangatlo naman na video is uh, ito yung uh, paano ang paggawa ng pairing number sa three D Lotto one S T L. So sa video na yan mga kaswertres, no, ay uh, mga tutorial po yan paano gawin o paano paggawa ng pairing guide mga kaswertres. Dito naman ang all draw angle guide and uh, every draw. So tutorial to paano gawin yung all draw angle guide tsaka every draw. So sa mga nagtanong dyan, sa mga baguhan lang, no, pwede yung silipin yung YouTube channel natin mga kaswertres. So seven steps na naman para makuha ang tamang combinations, no. So dito sa video na ito mga kaswertres, yung tamang paggamit ng syndicate and mirror number. So kung ikaw di mo pa alam paano gamitin yung syndicate at saka mirror number, pwede mo itong uh, view mga kaswertres, at tinuturo din din, na, uh, din natin dyan paano ang paggawa ng uh, syndicate at mirror number at pag-apply mga kaswertres. Okay? So ito na naman <clears throat> paano manalo. So yun, tutorial natin yan mga kaswertres, no, gamit yung guides natin. Examples of every draw angle guide ito. So ayun, no, meron din tayong mga example dyan sa mga nagtanong, no. So ayan mga kaswertres, lahat dito na guides natin to mga kaswertres, no. So calendar guide, kung gusto mo calendar guide, mahilig ka sa calendar guide, meron din tayo niyan mga kaswertres. All draw angle guide sa S T L, no? All draw mo rin siya mga kaswertres. Yung uh, last two, no? Paano mag-compute ng last two ito? Paano mag-compute ng last two sa Swertres Lotto and S T L? So pwede itong silipin mga kaswertres, no? Ayan, paano gumawa ng pairing number. So madami yan mga kaswertres. Sa mga baguhan na uh, pwede nyo yang silipin yung um, ano natin, no, video natin diyan. Okay? So di pa sa di pa naka-subscribe ng ating channel o follow and uh, sa ating page naka-follow, no, please follow mo mga kaswertres and uh, subscribe mo sa ating uh, YouTube channel. And salamat pala sa um, sa walang sawang pagsuporta mga kaswertres dahil umabot na tayo ng eighteen point six K subscribers, no? So thank you uh, mga kaswertres, no? Salamat sa suporta and uh, good luck sa mga susunod natin na video mga kaswertres.